So nakikita natin walang nahihigop na tubig yung pump natin. Hindi pumapasok doon sa FRP filters. So una natin i-check kung may tubig yung water source natin. Ayan, meron naman. Tapos yung mga pipes, tingnan natin kung dumadaloy yung tubig. At check din natin kung dumidiretso doon sa water pump yung tubig. Check din natin kung gumagana ang APC at umaandar ang water pump. So pag okay lahat, so buksan na natin yung motor natin. Ayan, tanggalin natin yung 8 screw sa cover at i-check natin yung loob.
Isang rider
Yan, sa nakikita natin may biyak yung diffuser set.
Ito po ano.
Ayan. Kaya basag siya, kaya wala siyang mahigop. So, tanggalin natin ng diffuser set. Madali lang tanggalin yan. Tapos yung venturi.
Hindi makahigop.
Ayan.
Ay, lupa kayo.
May butas din. Kaya totally walang nahihigop. So, tanggalin natin. Sundutin lang natin yan para lumabas. Yan. Sobrang dumi. Kaya ganito kadumi yung tubig. So, naghanap tayo ng replacement sa online, sa Shopee. Tapos, yan, may nakita tayo. So, hintayin na lang natin, orderin na. At dumating siya after 7 days. At tinignan natin, talagang parehas na parehas. Yan, pati yung isa, lahat ng anggulo niyan, parehas na parehas. So, sukat na sukat talaga. So, ayan, pwede na natin ikabit. Nalinisan na natin yung ibang parts ng motor. So, ikakabit na natin ulit. Ayan. So, sa pagkabit, ganun lang, kabit mo ulit. Unahin mo yung venturi. Tapos, diin mo lang mabuti. Tapos yung diffuser.
Ayan. Kailangan lapat na lapat dun sa gitna. Kailangan nakapasok. At yung sa gilid, dapat naka-flat talaga siya. Para pagsara, hindi naka-usli. Dapat naka-insert sa gitna. At flat na flat sa gilid. Kung hindi man, so pukpukin mo ng mallet ng dahan-dahan para mag-flat siya. Ayan. Tapos, pag okay na, linisan yung motor, yung ibang parts, tapos itakpan na natin. Ayan, siguro din na nakaitaas yung isang outlet na butas. Ayan. Lagay natin yung walong screw ulit.